What's up, mga ka-Jerbax? Ako nga pala si Juancho, lagi Jerbax. Namiss ko kayo, mga ka-Jerbax. Bigayan pala ng minute guard namin ngayon. Thank you Lord na oral ulit tayo ngayon. Kailan maglaro, basta wag natin kakalimutan mag-aral. At syempre, gagawin lahat ang assignment para hindi magalit siya ng mama at papa. <laughs> Pero minsan talaga, mga ka-Jerbax, nakakalimutan ko eh. Ayan nga pala, mga ka-Jerbax, tatawagin ako sa stage.
Gregorio Gian Juancho, P with honors.
Sobrang saya ko dyan, mga ka-Jerbax. Sigurado pa, papakainin naman ako ng masarap na pagkain, sigurado. <laughs> Sarap kasi kumain, mga ka-Jerbax. <laughs> Mamaya babawi agad ako ng pagkain na ito. Promise nila sa akin yun, mga ka-Jerbax. Basta ma-honor ako. Bakit kaya ganun, mga ka-Jerbax? Pagkatapos kumain, nagja-Jerbax na ako. Sabi ni Papa, mabilis din metabolism ko. Ano yun? Metabolism? Ah, basta yun na yun, mga ka-Jerbax. Paglaki ko, pag-aalaran naman namin yun eh. Bahala na sa akin teacher ko na nagpaliwanag. Pinakita ko pa yung card ko sa papa ko. Apir, Papa! Sa Jollibee tayo mamaya, ha? O siya, mga ka-Jerbax, hanggang sa muli, paalam!